Nilagang mais na dilaw. Hi guys! Ako muli si Naty Remigio. Ang isi-share kong video sa inyo ay tungkol dito sa nilagang mais na dilaw. Limang malalaking mais na dilaw na pasalubong ng aking anak. Ayan, inuna ko na ang apat at nilagyan ko ng kalahating pitsil na tubig. Ipakikita ko kasi ang ika-huli na aking ilalagay ay malaki pa ang aking aalisin na balat. Ayan, marami pa ang tatanggalin na balat bago ito ilaga. Magtitira yung manipis na lang. Ayan, semi-talyasi ang aking pinaglagaan kasi hindi pwede sa mga kaserola. Dahil hindi kasya. Ayan o, ang dami ng pinagbalatan. Limang mais lang, isang plangganan ang pinagbalatan. At naisip-isip ko nga yung mga balat na yan nung nasa elementary pa ako. Ay, ginagawang project yan. Uh, pwedeng ano, yung kung ano-anong panglagay na pandekor, ganoon po. Kagaganda kasi ng balat, hindi siya butas-butas at malalapad pa. Ayan, at napakanipis na po. Nagtira lang ng konting balat at ilalagay ko na. Hindi magkasya sa uh, kawaling malaki. Kahit anong gawin ko, hindi kasya ang takip ng malaking kardero. Uh, nireremedyohan ko na lang para siya matakpan kahit papaano. Ayan, nakalutang ang takip. O, yan po. At siya nga pala, naisip ko yung mga balat, uh, napapanood ko sa ibang palabas, ginagawang pambalot ng suman, yung mga balat. Ay, ang huhusay nila kung paano nila ayun ginagawa. Ayan o, nahi, na, na, amit-amit ko pang ayaw ko itapon eh. Sabi ko, pwede rin itong gawing sa pugad ng manok. Ganon, pag natuyo, pinakadayami, lalagay sa pugad ng manok na nangingitlog. Ay, gayon po guys. At, ayun o, pinipili ko pa po yung dahon na medyo malalapad. Nung bata kasi ako, ginugupit ko yan, ginagawa kong parang tao. Ganon. Ayan o. Ah, bago nga pala, ah, ituloy ko yung panggugupit. Hindi ko na yan igugupitin. Kakanta na ako. Kakantahan ko kayo ng Sino Ako. Yun po. Ganyan na po ang ginagawa ko sa video ko. Uh, may luto. Sinasabayan ko na lang ng kanta para maiba. Acapella na lang po. Para hindi po uh, ako nakaka-copyright. Ganun na lang po. At hindi naman po maganda ang aking boses. Ginagawa ko na lamang po ay libangan ng pagkanta. Sige po guys, ma'am, aawit na po ako, Sino Ako.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kung di ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako? Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako? Kundi ako umibig, kung di ko man bigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako? Kundi ako nagmamahal, sino Ako. Ganun na lamang po ang aking pag-awit, guys. Hindi po ako uh, mang-aawit. Pag lang po nagpapatulog ng bata, doon ako nag, uh, umaawit, umakanta, ganun po. Kaya hindi rin po ako marunong sa instrument. Uh, marami po po akong alam na kanta. Ngay- ganun nga po, hindi naman ako po manganganta. Kakanta-kanta lang ako sa bahay pag nagpapatulog ng bata. Ayan po, ah, yung niluluto ko pong mais, titikman na po. Ay napakalaki kaya pinuputol ko po sa gitna. Napakainit pa po kasi eh, pero gusto ko nang tikman. Kaya ganyan po ang aking ginawa. At may putol doon na white corn nilaga. Putol na po yun talaga. Dala ng anak ko, ininit ko na lang dyan. Ayan yung humihingi na yung anak ko, may asin siyang ginamit. Eh kahit pala walang asin, eh matamis ang mais. Nilagyan niya ng asin yung platito. Yung nagdala ng mais, siya yung unang humingi. Sabi ng isa kong anak, parang hilaw. Pero hindi po. Dahil na, makailan na po na to yan, oh. Yung kawali, nilagyan ko na po ng tubig na ikalawa. Makailan na po siyang natuyan. Luto na po siya. Talagang ganun na lamang po ang luto. Parang may sapal. Ganun po. Siya nga po pala, maraming salamat po muli sa mga nanonood hanggang sa dulo, sa hindi nag-i-skip ng ads, nag, na, sa mga nagla-like, nag-heart, nag-iiwan ng bakas, sa mga nag-share ng video. Maraming salamat po sa inyo. At hanggang kaya ko po, ay ganun din po ang ginagawa ko sa inyong mga video. Tinatapos ko po hanggang sa dulo. Hindi ko po ini-skip ang ads. At nilalike ko po, ganun po. Uh, ganun po ang ating gagawin para pare-parehas po tayong umangat sa buhay. Maraming salamat po hanggang sa muli. Ako na po ay magpapaalam. Pa.